Davao ni, asa ka sa Digos?
Alam mo boss, sa opinion ko ngayon, alam mo sa opinion ko ngayon, bakit ganito yung ginagawa nila ngayon? Kasi binulgar lahat ni Discaya ang mga anomalya dito sa Ghost Project.
Oh.
Di ba? Ano masasabi mo niyan, boss?
Ah, yun na nga 'no, so nakikinig lang tayo ng balita kanina.
Ah, saan school ka? Parang promo.
Oh.
So si Discaya 'no, so yung husband niya.
Oh. Gwapo na ka bukol
Oh.
So nag naglabas na talaga sila ng ano, ng, ah, totoo 'no,
ko.
Mm.
na oo, dahil sila na kasi naiipit sa sila na naiipit sa sitwasyon na 'to.
Sila yung star witness kasi. Naipit, oh, naipit sila sa sitwasyon.
Ano jet lag yung tawhan?
So, para hindi sila maipit, willing na silang maging state witness.
Masarap ang espesyado. What school?
Oh, sila yung star witness.
Yun, pinangalanan na nila lahat, nabanggit ang lahat ng mga congressman na involved, nabanggit lalong-lalo na si
Oo. Kaya oo, tama.
Polytechnic.
Zaldy Co at si Romualdez.
Oh, Zaldy Co. Tambaloslos, Romualdez. Kaya ngayon, may biglang palitan agad kanina sa Senado.
Mga kan na to, nasa mga contribution
Oo, after niyang
Biglaan.
Wala gwapo no?
after niyang inisplok lahat ng mga
Nakaiyak.
Oo.
congressman.
Kaya ayun ang yun ang nag doon kami nagtataka mga boss kung bakit uh, may ganung agad na senaryo na nangyari kanina.
Kasi mo pangalan? Liyang Liyang.
Biglang palitan
So
Dapat Liyang tuta isa lang.
ng Senate President si Chiz Escudero, tinanggal ay ano, biglang ano, pinalitan agad ni Senator Tito Sotto.
Gusto ko Liyang. Kami I don't know.
Hindi natin alam kung ano yung ano, pero nakaka, nakakapagtaka lang dito mga boss, di ba?
Oh, you touch also man.
Yes, kasi nakakapagtaka bakit very timely yung palitan 'no. So pagkatanong ni Jinggoy Estrada na may involved ba ng mga senador?
Oo, palitan agad. Oo. Mm.
So sabi ni Discaya, ah, wala naman po.
Mm. Mm.
Pero bakit biglang nagpalitan ng Senate President?
Oo.
So ngayon, ah, dahil nandito na sa sitwasyon na 'to, laglagan na 'to eh.
Pwede rin, Asa ka nagpuyo?
Oo, laglagan na to.
So
Tres de Mayo.
Alam ko, duda ko dito, ang duda ko dito, siguro lang ha, sa sarili kong opinion, merong mga senador din na mga kasabwat dito sa Ghost Project.
Ah, wala. Gwapo no? Nakaiyak? Ana, ah. Sa duwa-duwa yun. Nana, ah. Naa. Gwapo na ito. Wala lang siya hips lang diretso.
Sa aking opinion lang yan ha, opinion ko lang yan. Pero bakit kasi may ganyan kasing nangyayari ngayon dyan sa Senado?
Gwapo. Pinakulo pag unod ni, kay diretso.
No?
Oo, yun si kasi kang Senate President, alam naman natin na siya ang huling pipirma.
Oo. Oo.
So napakalaking, ah, pabor yon sa administrasyon kung ang, ah, Senate President ay kaalyado.
Oo. Oo. Kaya nga. Kasi oh, ala.
Si, kasi si Chiz Escudero, isa sa rason din bakit siya tinanggal kasi siya yung, ah, humadlang sa impeachment ni V P Sara.
Oo. Oo, oo.
So hindi man siya nagamit ng administrasyon, so kailangan nilang palitan.
Mm. Mm.
So kasi yung last three years na yan, napaka-crucial po niyan.
Crucial na yan eh. Crucial na yan eh.
Yes, oh, tapos naglabasan pa itong mga ganitong issue.
Yung last. Oo. Oo.
So kailangan talaga ng, ah, administrasyon na humanap ng paraan para hindi talaga sila maipit.
Mm. Kaya nga. Oo. Ayan, naghahanap sila ng paraan para hindi sila maipit. Kaya yun ang mga opinion namin mga boss. Ha? Ano, anong opinion nyo dyan sa nangyaring palitan agad ng uh, Senate Presidency dyan sa Senado? Kasi alam natin, yung problema nandito sa Congress, yung uh, anomalya sa flood control project. Pero bakit may nangyaring ganyan na palitan sa Sena- Senado mga boss? Anong opinion nyo dyan?